Good day, magandang araw mga boss. Welcome back sa ating channel, Angkol Jason Vlogs. For today's video, tayo ay mag-a-update sa ating ganap dito sa ating bagong tirahan dito sa Pigcawayan, North Cotabato. As you can see, <laughs> tayo nagdidilig ng ating mga halaman dahil isa ito sa ating pinagkakabalahan, no, ay yung pagtatanim ng gulay. At yun pala mga boss, no, may part dito sa ating halamanan na hindi ko pa alam kung ano ang gagawin. So nag-decide ako na magpagawa na lang ng concrete tub para sa ating mga alagang isda. At yun ang ating gagawin ngayong araw. At samahan niyo po ako sa pagpapagawa ng ating concrete tub para sa ating mga alagang isda. At ito yung bahagi ng ating garden na sinasabi kong hindi ko pa alam ang gagawin. Kaya napagdesisyonan kong gawin na lang concrete fish tub, no, para sa ating mga alagang isda. Dahil ito ay isa sa ating mga hobby at gusto kong ipagpatuloy kahit na tayo'y lumipat na ng tirahan at kasabay ng ating mga alagang manok. Ito nga pala yung ating backyard, no? At medyo magulo pa dahil pinapagawa natin yung ating CR at nagta-tiles yung ating mga trabahante. So samahan niyo ako mga boss sa ating video.
What a wonderful world. What a wonderful world.
So habang nagkakape ako kaninang umaga, napansin ko na yung aking tatay ay may pinagkakaabalahan. Kung kaya't siya ay aking nilapitan at tiningnan kung ano yung kanyang ginagawa.
So yun pala, no, nagkatay siya ng manok dahil daw ay wala na kaming uulamin. Pero ang totoo niyan ay matagal na namin itong napagdesisyonan na magkatay kami ng manok ngayong araw. At siyempre, siya na ang bahala sa pagluto, pagkatay niyan dahil yan ay isa sa mga paborito naming ulam. Kaya tinanong ko siya kung anong luto yan at ito ang sagot niya.
Saan luto niya na pang?
Tinola. Palitin ninyo nagkuhan.
Tinola.
Papaya na hilaw. Ay, itong hinog.
Chico!
At yun na nga, no? Yun ang ating ulam sa tanghalian, tinolang manok. Napakasarap, may malunggay, mayroong sayote dahil hindi tayo nakahanap ng papaya. At sinimulan na nga yung paggawa ng ating fish pond. Ito si Uncle Nono ang ating pinakiusapan na gawin itong ating fish pond.
One eternity later.
So nag-order siya sa akin ng dalawang simento at dalawang 9 mm na bakal at Sahara cement.
Ah, mas na kay Mimi, no?
So ito na, no, sinimulan niya na yung paghukay ng ating area para sa ating fish pond.
Wala na ba niya?
So napagdesisyonan ko magpagawa ng concrete na fish pond kaysa yung sa mga tub, no, dahil yung plano naman natin is community, meaning sari-saring isda yung ating ilalagay at alaga ng sabay-sabay. Pero mostly yung ating alagaan is guppy fish, swordtail at mollies. Pero plano ko rin maglagay ng platy dahil pwede naman silang paghalo-haluin at hindi sila mag-aaway-away.
Kaya pa ba ni karon, no? Kumano na naman aron? Sige. Para pa na.
So napakabilis lamang nung paggawa ni Uncle Nuno, no? So, bandang hapon na ito na tapos niya yung ating pond. So nilagyan niya ito ng finishing at tinanggal yung mga excess na bakal. At ito na nga, no, medyo mabilis lang. Bukas na bukas din ay pwede natin itong lagyan ng tubig at ating ititest kung may leak ba. So ito lang muna ang ating update sa ating area mga boss dito sa Pigcawayan, North Cotabato. At nagpapasalamat ako dahil umabot na tayo ng 1,330 subscribers. So tuloy-tuloy lang at hopefully, no, taga <laughs> linggo or every week ay mag-upload tayo ng bagong vlog. So maraming salamat. God bless mga loads. At thank you, thank you, thank you.